Guys, itong lisensya ko kaya ito, pwede kaya ito i-convert ng local dito sa bansang Pilipinas dahil ito po ay Saudi Arabia. So subukan po natin, tignan po natin ang lisensya pong ito kung pwede po siya i-convert ng local license. What's up guys, nandito tayo sa lugar po ng LTO ng Santa Maria. Ang lisensya po natin, lisensya po ng Saudi Arabia, ipapa-convert po natin ng local license. So titignan po natin kung magkano po yung magagastos natin at i-update ko kayo sa ating pong pagkuha po ng lisensya guys. So tara guys, puntahan natin sa loob. So ito na po guys no, yung LTO po ng Santa Maria. Kukuha tayo ng lisensya para sa manugang ko, student permit. So nandito po siya. At the same time, i-renew po natin. Ay, hindi pala <laughs> i-renew, kukuha pala tayo ng lisensya po ng ano po natin. Yung LTO po ng Santa Maria. Kunti lamang po tao sa ngayon. So manugang ko kukuha po ng lisensya. At siya na po yung kasalukuyan na nag-file na po. Pasok ka na doon daw?
Opo.
Ito po yung pinilapan niya. Yan. So, yan po yung cashier. So guys, yung lisensya po natin dito sa Saudi Arabia, kumuha po tayo dito sa LTO Santa Maria at binigyan nila tayo ng advice, kinakailangan daw sa main daw tayo pupunta kasi dito daw ay hindi daw po talaga uobra. Kinakailangan po natin pupunta po sa main at try po natin pupunta sa main po sa mga following days para makakuha na po tayo ng lisensya guys. So maraming maraming salamat guys at update ko kayo ulit sa bagay na ito pag tayo na po ipupunta. Although sabi nga sa atin, i-translate, pero nung nabasa po nila ito ay hindi naman po Arabic, English. So okay na lang kasi po meron naman po translate ito ng English sa Arabic. So hindi na kailangan. So kailangan talaga <laughs> natin pumunta guys no sa lugar po ng Quezon City. Guys, pupunta tayo sa Quezon City para po mag-renew po natin lisensya at kukuha pala ng bago. Pero nagtanong ako kung ano yung makukuha. Di ba sabi nila sa akin, automatic daw yan, 1 and 2. Pwede tayo sa motor, pwede tayo sa kotse, yun po yung sabi sa akin. So far ngayon po, sinasamahan na lang natin yung ating pong manugang para kumuha po ng lisensya kasi po wala po siyang lisensya. At ang sabi po sa amin, gagastos daw po kami ng mga 3,000 hanggang 3,500 yata. So hintayin ko na lamang po siya. Siguro tomorrow makapunta tayo doon. At the same time, i-update ko po kayo para po yung mga nasa Saudi Arabia na gusto pong kumuha ng lisensya po dito sa bansang Pilipinas ay hindi rin po kayo mahirapan. At alam naman po tayo mga kapwa OFW ay nagtutulungan at tayo po ay bawat isa po ay nakakaintindi na alam po natin dito po sa lugar ng Pilipinas ay talagang napakahirap ngayon kumuha po ng lisensya. So update ko kayo sa sunod na mga araw. Salamat guys!